Ang dami kayong dumaan sa akin.
Ano mga dumaan sa'yo?
Sari-saring emosyon, ganun, parang bumalik ako sa pagka... <laughs> Si, si Kigoy, di. Kung ako'y bumalik sa pagkabata, na-control ko naman.
Oh.
Naging ganito ulit ako, bumalik yung do- dating Bigoy.
Mm-mm.
Si Kigoy. <laughs> Si Kigoy parang, ang tawag nga nila Thunder. Ano Thunder ba gano'n? Ng bata na natumanda. <laughs> Sabi nga ni Divine, ano, um, thirty-two years old daw na parang ang isip, isip daw ay twelve years old.
Bakit?
<laughs>
Bakit nga? Bakit?
Tanong mo si Divine. Uh, tapos sabi, oh man, ah, ako ba yung bumalik sa pagkabata?
Ano bang nangyari?
Ayoko kung bakit. Natatawa ba ako pag naisip ko yun?
Si John naman ganun dito, hindi mo talaga alam.
Tapos ganun, parang naano ko sa sarili, dami nang nakapansin.
Minsan mamimisinterpret ka nila.
Uy, Bigel, naging, oh, na ganun. Uy, Bigel, naging isip bata ka na, ganyan, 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 ganyan. Si Ate Tony, nasabi, aba, ang laki na pala, masyado ako nagpakakampante pero may nagabago sa sarili ko na ewan ah. Inayos. Tapos yung si Tina, ano, okay lang naman mag-isip bata paminsan-minsan.
Eh kasi hindi mo rin naman alam eh.
Oh.
Kasi hindi mo na mapapansin sa sarili mo.
Doon siya nagbago siguro. Ewan ko kung bakit.
Mm.
Pero yung mga memorya ng magaganda namin pinagsamahan, nasa isip at puso ko yun.
Oo naman.
Hindi ko na lang na, ano, nagapakatahimik na lang ako sa tabi. Ganun ako.
Wag, wag naman sobrang tahimik, over ka naman.
Ganun ako. Ganun ako pa mo. Hindi mo ako mahalata ng pagkaselo sa pagkamamahal, sakit, o ano.
Dapat ano, express what you feel.
Kaya nga gumawa ko ng kanta eh. Gusto ko lang malaman mong hindi ako bato. Di mo lang alam, nasasaktan na rin ako. Ba't di mo ba makita na ako'y nagdaramdam? Labag sa kaloob ang ikaw ay sumbatan. Yun lang yun.
Ano yun yung meaning ng kanta? Ginawa mong Tagalog?
Oo. Oh.
Wow, galing mo ah. Ikaw na.
Siyempre. <clears throat>
Ikaw na.
Salamat.
Ano yan, Carlo? Bakit tulala ka?
Yung kagabi. <laughs>
Isip mo yung kagabi, no?
Ano?
Tinudo yun. Ikaw, ikaw talaga.
Oo. Buti ka hindi.
Sino ba ka talaga?
Siyempre si Wendy.
Wala akong uh, ginawa.
<laughs> Cute mo naman magtagalog. Wala akong aking ginawa.
Wala ka talagang ginawa. Inosente ka. Hindi mo sinasadya.
Wala. <laughs> Wala.
Wala yun.
Masyado kang babaero. Sino ba talaga?
Hindi, kita mo naman sa mga mata niya eh.
Ate Wendy, Ate Denise.
Na gusto niya yung isa, kaso nga lang, hindi pwede.
Oo.
Sinong isa?
Secret!
Mm.
Huwag na lang natin sabihin.
Oo, alam ko din. Ramdam ko din yung gusto niya yung isa kaso.
Diba? Kaso lang, hindi talaga pwede kasi
Oo. Mm. Mm.
Gusto gusto niya na talaga. Yung pag-aalaga pa lang eh, alam ko na eh. Halata mo na yan, oh. Halata mo na. Hmm,
Uy, lamok.
hmm.
Walang shoelace si C J.
Ako bago yung tipo yun. Kahit yung crush ko, may crush yung barkada ko. Ah, ganun ko pa yung barkada ko, ganun ko pa yung barkada ko.
Dead baka lang.
Hindi. Oo.
Gano'n naman talaga.
Nasa ano na yan eh, nasa babae na yun. Gusto niya talaga. Eh kung, ano kung di ako, tapos yung, yun ang barkada ko yung
Eh, paano, paano mo yung malalaman kung hindi mo maliligawan?
ano?
O sa bagay, sasabihin mo yung nararamdaman mo.
Yeah, uh, sinabi ko ay, nung sinabi ko, sabi barkada lang.
Sasabihin mo yung nararamdaman.
Ayaw niya ng ano. Eh, siyempre, inisip ko, ayaw talaga, ayaw.
Sino yan? Sino yan?
Basta.
Hanggang friends na lang muna tayo.
Guys, kain na tayo.
Ah, tara pa mo.
Kaya na raw!
Kev, Seichi, Paco, kain na tayo.
Aris later. Kain tayo. Kain.